Hello guys, this is blackmanmotoo again and welcome sa panibagong video natin. At ngayon nga ay nandito tayo ngayon sa Premio Lucena upang ipakita po yung mga available units nila. At the good thing, so nakita ko kanina ano, ang daming available dito yung mga latest na model. So papakita po natin ng isa-isa yung presyo, down payment, at yung pong monthly amortization. At the same time, banggitin na din natin yung mga requirements na kailangan nyo pong ihanda kung kukunin nyo po ng installment. Alright, so pakita ko muna sa inyo lahat ano. Of course, nandun po yung Mio natin na 125. Mio Gear na bago, standard at S. Then may repo din sila dito, mga pan-tricycle. At may Burgman, may Raider na J na 115. At ito maganda to. Oh. Raider 115, maganda ang kulay, FI. FI yan. Ako hindi kakamali kasi ang laki ng kanyang radiator ano. And then of course may mga carb din. At may Smash, may Barako 2 tayo dito. At nandito din yung mga NMAX na ABS, Aerox, and then may sniper tayo dito na 155. Kaya lang hindi yung bagong labas ano, na kulay. So unahin po natin itong Sniper 155. Yan po ay may presyo na 126,900 pesos. Mag-down lang po tayo ng 10,000. Then kapag 12 months, ayan po yung presyo, no. At rebated po yan ng 200 pesos kapag updated po tayo sa pagbabayad. Ayos. Ganda ng GPR 250 oh. Pogi. <laughs> At nandito rin po yung Mio Aerox S natin. Ito po yung ABS na may spot cash po na 140,400 pesos. Down payment po natin is 12,000. At pag 36 months, 6,235 yung ating pong monthly amortization, ano. Of course, kapag kukuha tayo, may insurance po tayong free, helmet, and then jersey. So, yung kulay black. So, wala lang sila nung latest color. Then, may kulay blue po tayo dito. Yan po yung presyo ng standard natin na Aerox na 155 is 119,900 pesos. Yun po yung spot cash niya. Down payment, same lang naman. I mean, same dun sa sniper na 10,000 pesos. And then, ito po yung ating NMAX na 155 ABS. May silver and may black po tayo dito. Then, yung kulay na isa nandun. Ang presyo po niyan dito is 151,500 pesos. Minimum down payment po natin is 15,000. 12 months, 14,630. 24 months, 8,550. And then 36 months, 6,560. Yun pong ating monthly amortization. Right, silipin natin sa bandang likod. Sa bandang parte nito, may XR150 po tayo na L na bago, ano. May spot cash po yan, 92,900 pesos.
Diba carb type pa ang alam ko dito, pang adventure, pang enduro, pambundok. Dual sport yung gulong. 8,900 po yung kanyang down payment, 12 months 9,090, 24 months 5,385, 36 months is 4,155. Yan po yung kanyang presyo. At ito po yung bago din ngayon 2022 ano, na Wave RSX Disc New. Spot cash na 64,600 pesos. Down payment is 6,900. Napakababa ng down payment niya, no? And then kapag 12 months 6,325, 24 months 3,775, 36 months is 2,925. Naka-disc brake na po yung kanyang una. At the same time, where comes sa looks itong bagong Wave na to. Maganda, ano? LED yung mga ilaw. Ang bago lang dito, of course, siya po ay fuel injected na. Where comes sa fuel consumption ay mas matipid. Unlike dun sa mga carb type. At isa pang bago dito ngayon 2022, yung Airblade 160. Hindi ko lang alam kung anong kulay na tawag dito, ano. I think blue, di ba? Parang matte blue. Pero hindi naman siya matte. Siya ay glossy. Basta yun po yung kulay niyan. Down payment is 10,900 pesos. Ang spot cash niya is 118,300 pesos. Kapag 12 months, 11,495. 24 months, 6,790. 36 months, 52,220. Yan po yung kanyang presyo dito kay Premio. Ang ganda nito kasi may ABS yan. At the same time, upgraded yung ginawa ni Honda. Ginawang 160cc. At available din po dito yung kanila pong old version na ADB. Hindi ADB. Airblade. <laughs> Babanggit ko agad yung ADB. Ang ganda kasi ng ADB. Airblade 150 na may presyo po dito na 105,500 pesos. Magda-down lang po tayo ng 9,900. Kapag 36 months, 4,725. Kayang-kaya nyo na yan. Rebated naman ng 200 pesos, magiging 4,500 na lang. Kulay blue available po dito. At kung gusto nyo po ng affordable, ito si Dio. May spot cash na 59,500 pesos. May down payment po tayo na 39,900. And then kapag 12 months, 6,130. 24 months, 3,660. And then 36 months, 2,835. Diba napaka-affordable? Parang 2,600 lang lalabas yung inyong monthly. May pang service ka na for daily use. Diba? Lalong-lalo na ngayon, napakahirap pong mag-commute. So iba-iba kasi kapag ikay naka-motorcycle eh. Kung ikay mahilig, of course. Diba? Kulay orange po yung available dito. At ito po yung pangmalakasan ni Honda pa, na Honda Click 125i. So naghihintay tayo ng 2023 model, ano. Ang presyo po niyan is 79,100 pesos. Ang down payment napakababa, is 4,900 lang. Then 36 months natin is 3,670.
24 months, 4,755, 12 months, 8,005. Ganda niyan, daming available po dito. Ilan to? 6, black and red. So punta lang po kayo dito sa Premio Lucena. At the same time, may Honda Beat 110 sila dito na fuel injected. Standard, 68,900 pesos. Mag-down lang po tayo ng 5,900. Kapag 36 months, 3,185 pesos po yung ating monthly amortization. Okay na okay na yan. Napakatipid niya si Honda Beat. Subok na yan. Alright, dito po tayo sa kabila. Nandito po ang elegante na Honda PCX 160 na may presyo po dito na 145,900 pesos. Yan po yung ABS. Yan po ay may Honda Selectable Torque Control na or traction control. At the same time, naka-ABS ang unahan natin. Di ba napakaganda, no? Parang jet yung kanyang unahan. <laughs> Kulay black available po yan dito. Di ba ang ganda niya, oh? Chill na chill. Pang daddy. Parang pang daddy, ano? <laughs> Ang ganda ng handlebar niya. Pinaganda niya handlebar niya, naked. Available din po dito yung kulay white na ABS din. Alright. May Honda Beat din dito na ibang kulay, ano. Alright, dito muna tayo kay Mio. Ito po yung cyan color, kung ako hindi nagkakamali. Mio i 125. Standard is 72,900 pesos. Magdadawn lang po tayo ng 5,900 pesos. At kapag 3 years po natin kukunin is 3,330 yung pong ating monthly amortization. Kapag 12 months, ayan po yung presyo, no? Okay na okay naman yan. Kung ako hindi kakamali, yan po ay tube type ang gulong. But yan po ay fuel injected na. Si Mio i 125S. Kulay blue, cyan color, and then kulay black, available po yan dito. At the same time, of course, yan po yung Mio i 125 na S. Isa kasi standard. Nagkaiba niyan, itong si S may stop and start system, o idling system. So, nagamit natin yan kapag ino natin, kapag sa traffic ay within 5 seconds or less, mamatay makina. Then, konting pigalan ng throttle, buhay po yung makina natin. Battery life nakakatulong at sa kanya pong fuel consumption. At ito po yung bagong kulay ni Mio. I think it is standard color. Standard color po yung kanyang dumating, ano, yung bagong kulay na may presyo na 73,800 pesos.
5,900 ang down. Kapag 36 months is 3,355 yung ating monthly amortization. Combination ng white, black, then light blue. Hindi ko alam kung anong kulay, light blue ba yan? Then ang grab bar niya, kulay white din. Tube type ang gulong, kung ako hindi nagkakamali, ano, ganun pa din. Available din po dito yung kulay orange na kulay, ano. Alright, and then yung kulay black na may decals tayo na gold color. So okay na okay ito pang daily use, pang service, di ba? Okay na okay yan. Ito yung may S din, kulay black dito. Then ito po yung Mio Gear na old color. Standard, kung ako hindi nagkakamali, na may spot cash na 76,600 pesos. Down payment natin is 6,900 pesos. Okay din yan. Tubeless ang gulong, headlight maganda. Medyo malaki siya ng konti kay Mio 125S. Diba? Mas malaki na ng konti. At kapag kukuha ka dito, may nakapromo pala sila, ano, modular helmet free kapag kukuha. Kapag bibili ka. Maalin dyan sa mga scooters na yan. And then, ito po yung Mio Gravis. Mio Gravis, ang ganda ng kulay niya, no? Parang metallic blue, parang ganun. May spot cash na 88,600 pesos. Down payment po natin is 6,900 pesos. 36 months is 4,030. So less tayo ng 200 pesos kapag updated, magiging 3,830 na lang. The good thing dito kay Mio Gravis, ang laki ng kanyang compartment. At kung ako hindi po nagkakamali, yan po yung naka-meter, ang kanya pong meter panel is, ikutan nga natin. Digital na. At nandyan po yung kanyang button ng fuel and then seat. At yan po ay may USB charging port na tayo. May socket na tayo dito. May sabitan, may hook. Diba? Okay na okay yan. Then malaki po yung kanyang gulong sa likod at sa una. Pagdating sa comfortability, okay na okay ito si Mio Gravis. At ito po yung bagong-bago na Honda ADV 160 na kinababaliwan ng mga riders. Sa totoo lang, napakaganda talaga ng Honda ADV 160. Hindi natin maitatago yan. When it comes sa kanya pong design, looks, sa engine, napakaganda. Di ba? Naka Honda selectable torque control na, ESP plus engine. Tinaas po yung kanyang engine na displacement na 160cc. Meter panel na bago, handlebar na bago yung kulay, naka ABS, at maskulado yung bago ngayon, unlike dun sa 150cc. Adjustable pa din yung kanyang O windshield dito. At mas mahaba ito dun sa 150cc. Okay na okay, ang ganda. Diba? Dual sport ang gulong, design talaga for adventure ang ADV 160. Kaya lang, ang problema, yan po ay naka-reserve na dito sa Premio. So kung kayo po ay gusto niyo mag-avail, so mag-message na lang kayo. So ilalagay natin contact number dyan, ano, upang makapag-order po kayo. Kasi alam ko itong Honda ADV is napakadaling maubos. Diba? Kasi maganda talaga, oh. Alright. Someday. And then other color po. Ito. Then Mio Gear S natin at standard na bago. Yan po yun. Ang presyo po ni, may kodigo ako dito ng presyo ni Mio Gear. Standard is 76,600 pesos. 6,900 and down, 3,460 kapag 36 months. At yung Mio Gear natin S, ang pinagkaiba nila, yung starting, yung kanya pong idling system, ano, may stop and start system yung S. Kaiba niyang dalawa na yan. At yan po si Mio Gear S ay may presyo na 81,400 pesos. Down payment, same lang naman sila na 6,900. At ang kanya pong monthly amortization is 3,685. Alright. Diba? Ang gaganda ng mga Yamaha scooters, oh. Then Honda, quality din. Diba? Quality din. Pan-tricycle naman pag-uusapan natin. City 150 na 63,500 pesos yung kanya pong cash. 5,900 yung kanyang down payment. 36 months, 2,985. 2,905. Yan po yung kabuuang presyo, ano, 12, 24, and 36 months. 150. Then may YTX sila dito. Kung ako hindi nagkakamali, ang presyo po niyan is 51,000 pesos. Dalawa po yung 150 dito. Then TMX natin na 150 Supremo na may spot cash na 75,500 pesos. Down payment natin 6,900, 36 months, 3,450. Supremo. Ayos na ayos yan pang negosyo, pang tricycle. Then may TMX Alpha New tayo dito, 125. May spot cash na 55,800 pesos. Down payment is 4,900. 36 months, 2,615. Yan po si Supremo, si TMX Alpha 125. At ito po yung pambato naman ni Suzuki pagdating sa kanilang scooter na Burgman 125. So wala lang available dito na Avenis 125 na may spot cash na 81,400 pesos. Down payment 6,900 pesos. 36 months is 3,535 yung kanyang monthly amortization. Kulay blue po yung available dito. I think this is the updated color, ano, yung kulay blue na to. At available din po dito yung Raider J crossover.
Though hindi naman, I think pwede ito pang adventure, pang bundok. Dual sport naman eh. 65,900 pesos yung kanyang presyo. Down payment 5,900. 36 months, 2915 yung kanyang monthly amortization. At ito maganda. The King of Underbone, ang Raider Suzuki 150, fuel injected. Ang ganda niya, di ba? Bagong kulay. Isa niyo, yung mags niya ay kulay blue, X-Star, di ba? I think limited color to. Ganda niya. Ang presyo po niyan is 114,400 pesos. Down payment is 10,900. 36 months for 815. So kayang-kaya nyo yan. Diba? Kung may pambayad kayo, kumuha kayo niyan. <laughs> Okay na okay yan. Mabilis to. Pag sa bilis, wala tayong masasabi kay Raider 150 FI. Kulay blue at the same time, available din po dito ang kulay black. At of course, the legendary nila na 150 na carb na may presyo na 102,400 pesos. 8,9 yung down, 4,370 yung monthly amortization kapag 36 months. Kulay, ano ba kulay ito? May black din, gold, then red, blue. At available din po dito yung ating Smash na 115. May presyo na 64,900 pesos. 4,900 yung down, 2,860 yung kanyang monthly amortization kapag 36 months natin kukunin. Affordable na to, maganda to. The legendary Smash 115. At ang pinakahuli natin babanggitin dito ay ang Barako 2. Wala pala silang available ng Barako 3, ano? Na may presyo ng 92,000 pesos. And then down payment tayo ng 7,900, 36 months for 180. Yung kanyang pong presyo. Dalawang kulay po yung available dito. I mean, isang kulay lang. I mean, dalawa nga. Silver kasi. Gold kasi yung kanyang decals. Ito, gray, black, parang ganun. So, available po yun sa Premio Lucena. Alright, so kung kayo po ay may mga katanungan, nandiyan naman po sa ating screen yung kailang contact number. At pagdating ko sa requirements, kung ako hindi nakakamali, ano, proof of income, of course, payslip natin, or kung kayo may business, so barangay clearance, I think, business, barangay business clearance, parang tawag doon. At Meralco bill, 2x2 picture, and then co-maker. I think yun po yung kailangan pong requirements kapag kukuha po tayo ng installment. Kapag cash naman, ang requirements lang po natin is yung cash natin. <laughs> Wala nang iba. Alright, yan po yung mga presyo dito kay Premio Lucena, updated ngayong bago magtapos ang 2022. So available color po dito, ang dami pong available unit na dito na bago. So punta lang po kayo dito, malapit lang po ito sa SM City Lucena.
Alright, this is Blackman Moto again. Maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag niyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page, i-like ang video na to, at mag-subscribe na din upang updated sa mga videos na i-upload natin. Pansamantala po nagpapaalam, ride safe po sa ating lahat. God bless. Bye-bye.